Yan. Tara, samahan nyo ako, mamamalengke tayo. Gagamitin natin to si Sky. Papainit lang muna tayo ng motor. Hindi tayo mayabang eh. <laughs> Mamamalengke tayo gamit natin to si Sky.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Hindi tayo mayabang. Ayan, shoutout nga, shoutout nga pala kay ano, kay Jomel, kay Sir Jomel Pangoyang, Pangoy, Pangoyangon. <laughs> Shoutout sa iyo, brother. Ayan, samahan nyo ako, mamamalengke tayo. Let's go. Ha? <laughs> Let's go, samahan nyo ako. Tara. Ah, shout, shoutout nga rin pala kay sa kapatid ko yan, si Bomberong Pagod. <laughs> Lagi lagi mukhang pagod. <laughs> Yan, Cyrus. Mga batang Padre Rada. Ayan, nandito tayo sa Padre Rada, palengke. Puntahan natin to, yung mga tropa natin. <laughs> Kaway ka muna, kaway ka muna. Dali, naka-vlog ako eh. Mamamalengke lang ako. Ano yun? Ang...
Nako po. Wala si paring Chukoy. <laughs> Ayan. Manok par. Manok par. Ayan, mamamalengke lang ako ito. Gamit na yan si paring Dave. Oh. Ayan. Ayan, shoutout kay paring Dave.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ayun oh, yung isa mo, ang kawawa oh. <laughs> Ha? Oh. <laughs> Ano lang lang, ma'am? Mga ano lang. Hindi, si, si miss ko lang kakain eh. Ano lang. Ito na lang. Hatiin mo na sa mga anim. <laughs> Ano, dagdag, di ba pwedeng ano, kalatin? Pangapat na po yun eh. Ah, pwede na yan, pre. Siya lang naman kakain, hindi naman ano. Ha? Ah, naka-vlog ako, pre. Ayun oh. Ayun, kay parang Dave, ayun oh.
Eh, di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Kaway ka, kaway. <laughs> Tangina mo. <laughs> Tangina. Mamamalengke lang po tayo, naka big bike, no? Hindi mayabang, pre. Hindi mayabang. Hindi.
Ano lang yan, pre? Pinakikita mo lang kung ano dapat.
<laughs> Pakita mo kung sino ka. <laughs>
Hoy! Mga bunganga nyo!
Pwede ba limang piso sa'yo, ate? <laughs> Ay, ate, ikaw nandiyan ka pala. <laughs> Buraot, tangina. <laughs> Oh, titipid lang. Aba, sa, aba, sa huwag ng tinola, nakalimutan ko na.
Google mo.
Uy, ikaw, huwag manahimik ka, baka... <laughs> Ano? Ano ba yun? Ano, no?
Down si Luya.
Oh, dahon sili, luya. Saan ba yung dahon ng sili? Ito, di ba? Ito ba yun? Oh, luya. Tapos, ano pa? Ano lang, ba- sibuyas na lang.
Ano lang ba, sibuyas na lang.
Ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ano pa? Chicken cubes.
Ah, kitang-kita. <laughs> Nakabu- ayun, nakabukas. Oo. Oh.
Sa inyo, kuya.
Kita yan, tangi.
thirty-five ano pa? Ay, thirty pa.
Ay, pre, di pa pala ako bayad ng <laughs> Ay, puta ko pa magbayad.
Konektado yung ano niya dyan.
Ha?
Yung mic mo sa
Mm.
Hindi naman i... Ay, pala mo eh. Hindi naman pupunasan ng pek-pek yan eh.
Huy! Bunganga mo!
Ay, sorry po.
<laughs> Magkano? thirty-five no?
Laman lang ba?
Pre, oh. May chicken cubes na?
Yung papalitan ng kulay niya.
Hindi. Matutusin nga yung gamitin eh. Ayun, tumatalsik oh.
Talsik ng ano?
Wala si parang Chokoy oh. Kaya nga ako nag-vlog papunta rito eh. Ito tapos wala naman oh. Ha?
Shoutout mo na lang kahit wala. Wanted lang.
Alis na yung, alis na yung mayabang pre ah.
Wala kaming pakialam!
Ah, ba? Ay, shoutout kay ano kay pare Chokoy. Wala ka rito pare. Ikaw lang wala eh. Ano yan? Ano sabi mo? Bakit?
Klase na lang yung kabila. Pare, baklas na rin yung ganyan.
Ano?
Naka-N max na ako, pre.
Ito tiga mo. Naka, nakaano ka na ng ulam. Eh, eto si Buboy oh. <laughs>
Ilan C C yan?
one two five.
Two.
one two five. one two five ka.
Tangina mo, huwag mo akong gaguhin. one hundred twenty. one hundred.
<laughs>
C F Moto. Nga kung kaya ko.
Ha?
Baba! Kaya mo?
Nanakot pa. <laughs>
Bigat yan, bro. Hindi pwede rito to pang long ride talaga.
Hindi pwede to, gago.
Alin?
Wala.
Pang long ride yan.
Nangangawit ka dito, ano yan?
Pang long ride nga to eh.
Pang i-expressway mo yan.
Kaya nga, pang ano. Pero yung dito-dito, gagamitin ko yan, ganyan. Dito-dito lang, wag na.
Eh di nga, eh, ako nga oh, nakita mo na malengke lang oh. Di ako mayabang ya eh, hindi ako mayabang.
Ngadi ngadi ni immigration di.
Di ako mayabang. <laughs>
Tangina mo, bulong tangkit eh.
Malay mo, baka mabigyan pa akong tilapia, di ba?
Shout out, shout out. Shout out ko, wala akong tilapia.
Ah, to, to. Ayan, oh, shoutout kay Kuya Buboy, baka mabigyan pa tayo ng tilapia. Ayan oh, nagtumitingin-tingin na yan. Pero mamaya baka abutan ako niyan.
Seriously, what the fuck are you doing?
Gold yung nakakabit nito sa akin.
Wag.
Ito na lang natero.
Ano ba yung sa'yo?
N MAX din dito.
Binigyan ko ba yun?
Hindi, yung kay Louie yun. Kinuha ko lang.
Hingi lang natin to, Brad.
Linisin mo na. Magbibigay ka na, magbibigay ka na lang din naman, oo.
Bigay ko na lang, di palinis.
Ba naman to?
Marahin kitang gago ka eh.
Ah, nakita mo, di ba? Parinig lang eh, parinig lang. Mabibigyan tayo dyan. <laughs> Yan. Shoutout nga rin pala kay Borks, Boss Mark Enaje, yan. Get well, boss. Alright. Mama, tapos na mamalengke yung mayabang. <laughs> Ah, okay. Let's go. Motorized Vlog, peace out. Let's go.